Good day, mga Chang! Another day, another vlog! At ito nga po tayo sa labas ng bahay ah. At maganda nga po pala ang panahon ngayon, oh, ay mainit. Pero ngayon po ay hapon na dito. Ay ako po'y pupunta sa talipapa dito sa labasan. At ako po'y bibili ng mauulam. Hahanap po ako ng pwedeng ulamin namin para sa hapunan. At ako po hindi na nakabili ng ulam kaninang tanghali at kami po'y may tira pang ulam ay sayang naman po. At bayan nga po si Mandy pinakita po yung kanilang mga binili sa Save More at sila po'y galing nila Mami Ruby sa Save More, sila nila Kurt. At bayan nga po at tayo'y palabas na. At para nga po tayo'y makapaghanap na ng pwedeng maulam. At pwede nga po sina Kuya Boom at may tinda nga po silang saging, ay di ako po'y bibili na ng 1 kilo. Ay sabi ko po ako magbibinagkat. Ay nagdagdag pa po at siya daw po'y hihingi. At bayan nga po si Ara ay yung asong itim at si Scarlett po itong isa. At yan po yung kanilang bagong alaga. At napaka-cute nga po na yan. Ay ako po ay lumabas na dito sa may tindahan nila. At sina Kuya Boom nga po ay nagbabasketball. Ay sabi ko nga po, abay nasan ang ring? At nakay kay nagsushooting-shooting laang diyan. Ay sabi po'y wala daw. Ayun pala po, ay dito lang sa sampayan nila sinushoot ah. Ay meron naman po malapit na basketball court dito sa may amin. Ay kaso nga lang po'y siguro kaya ayaw nila si Bumbum po ay ang tao ngayon dito sa tindahan. Wala pong magbabantay. At bayan nga po si Mandy ah. Pinagsasali na po yung marshmallow dito sa lagayan at sa sobrang lalaki nga po ay hindi na nga po magkasya. Kala ko nga po'y kaya niyang ubusin. <laughs> Ay yun po wala, ay itatago niya para may pagkain pa siya sa susunod na araw. At bayan nga po ng tiyang nyo. Pakyut na naman ay naglalakad. Papunta po dito sa talipapa. At bayan nga po ang mga isda ah. Yung pong aking napili ay matang baka ay 290 po ang kilo. Ako po'y bumili lang ng 5 piraso. At syempre po sa mahal naman. Pero yan po'y sariwa. Bali po yung limang iyan ay 100 pesos. Sakto lang po ang size na yan. Hindi naman po masyadong, hindi po malalaki. Ay pangulam lang po namin ngayong hapunan. Yan po ipipiritos ko na lang. At yan nga po yung saging na saba ah. At si Papa nga po ay nagbabalat na ngayon at sabi ko'y lulutuin na nga po para bukas ay may almusal din. Bayan nga po at iyan po yung na slice-slice ko na. At ito nga pong ating isda ay akin ng inasnan para po talagang manuot dun sa laman, para po naman pagka naluto na ay talagang masarap. At bayan nga po yung ating mga ingredients, nilagyan ko po ng gata, star margarine at saka asukal po. Di ko na po linagyan ng gatas at magastos ho. Ito po at may salsa, yan po yung ginawa ni Papa. Yan po yung sausawan ng isda natin. Napakasarap po na yan. Talaga pong gaganahan din ka kumain. At bayan nga po yung binagkat ah. Talagang luto na po iyan. Ayan po yata ay isang oras ko niluluto. Pero sa mahinang apoy laang po para talagang masarap. At dito nga po ay tayo po ay kakain na. At ako po yung naghayin na. Bayan nga po at may pansit. Bigay po yan ni Kikay. Bigay po sa kanyang kapatid kay Kokoy. At bayan nga po tayo po'y kakain na. At dito nga po ay nangaasar ito pong asawa ko at sabi ko nga po ay at kay sasama sa video ay akala ko po hindi sasama at mahiyain din po ito eh. Yun po pala ay sasama. Kaya po bayan kami magkasama na <laughs> magkasama kaming nagbibideo habang kumakain. At bayan nga po pala mga chang oh, yung pansit na yan ay masarap at saka masarap din po yung kapartner ng pritong isda. Ganayan po talaga. Yun nga po palang mga ano dito, isda ay mahal po ang mahal ang kilo. Yun pong dalagang bukid ay 340 po ang kilo. Kaya po talagang magkakarning manok ka na laang o kaya karning baboy. At talagang pag-isda ay sobrang mahal, talagang malupitan ang presyo. At syempre po wala naman din silang tutubuin, hinahango din laang po nila. Tapos ay syempre po para din po sila kahit paano ay magkaroon ng tubo. At sa mga hindi pa nga po pala nakaka-subscribe, aba ay subscribe, subscribe na ho kayo sa ating munting channel. At yan nga po, oh, napapasayaw-sayaw yung ulo ni Papa at siguro pinasasarapan dun sa isda. At minsanan lang din po kami mag-isda dito. Abay, sa sobrang mahal naman po dito sa Maynila ay talaga pong aba ay laging karni po. Ay di talagang ma-high blood pagka laging karni. Pero kapag po naman isda, pag dito po sa talipapa ay syempre po mas mataas na talaga ang presyo at hahanguin pa po nila yan kung saan dito o sa Marikina.
Wow.
Beng! O, kuya, binagkat.
Thank you.
Okay. At iyan naman ay kay Mami Ruby.
I'm here be.
Ang ganda naman natin, Mandy.
Here my food.
Wow. <laughs> Ano bibili mo, te?
Ano siya? Tawag dito, ito, powder.
Powder at saka
Tapos, Zonrox.
Sunrock. So, ito yan, yan. Oh. Sakto 100.
Thank you.
Okay.
Bye-bye.
Bye! Pabenta pa nga ang tiyang nyo. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye!